Hello, mga langga, good morning! Kumusta kayong lahat? So, kanina pa tayong gising. So, nakapagkape na din ako. So, alam niyo ba guys, kagabi is 3 a.m. na ako nakaakyat sa kwarto ko dahil yung bisita namin is umaga na sila umuwi. Eh, 5 a.m. is sobrang ingay pa nila dito sa labas. So, nung umakyat ako kagabi guys, is tapos na sila kumain. Nung una guys is nagkape sila dahil ganyan talaga sila dito guys sa Middle East. Magkakape muna talaga sila yan, tapos kakain, tapos iinom ng tea, ganun. So kagabi guys, nagkape na sila, tapos kumain na sila siguro. Natapos ako dito sa kusina maghugas is 1, ganun, 1 a.m. Dahil ganito talaga sila dito guys, kapag may bisita sila is kumakain sila guys is hating gabi na talaga. So, pagkatapos ko maghugas ng mga plato guys, pero may kasama ako guys na ibang lahi. So tumutulong din siya sa akin guys. Dahil kapag pumupunta ako doon sa kanila guys is sa kusina talaga yung pwesto ko guys is tumutulong din talaga ako sa kanya guys. So kagabi guys is tumulong siya sa akin. So dalawa kami naghugas dito sa kusina. So umakyat ako sa kwarto ko guys is 3 ganun. Dahil naghugas pa ako ng ano, yung floor namin dahil sobrang daming mantika. Tapos yung mga bata is yung juice, natatapon na dyan. Hinugasan ko pa yan guys. Nilagyan ko ng sabon, <laughs> nilagyan ko ng Clorox, ganun. So umakyat ako sa taas guys is 3. Pero kahit 3 a.m. Nakaakyat na ako guys is hindi pa din, hindi talaga kayo makakatulog guys dahil sobrang ingay talaga sila nila dito sa baba guys. Nag-sound sila, binuksan nila yung speaker. So malinis yung kusina guys. Pag akyat ko, walang kahit isang baso dahil tapos na nga sila na magkape, tapos na sila kumain. Pero guys, nung pagbaba ko ngayon dito sa kusina, ito yung, ayan. Ito yung kusina namin ngayon guys. Yan. Ayan, tingnan nyo yan. Huwag nyo sabihin guys kapag may bisita kami dito guys na bago kami umakyat ng kwarto namin para matulog is malinis yung kusina. Tapos hindi pa nakauwi yung bisita kahit tapos na sila magkape, tapos na sila kumain. Ay, huwag nyo talaga guys isipin guys or wag talaga kayo guys aasa na pag kinabukasan pagkagising nyo is malinis pa rin yung kusina nyo guys. Ayan. Ito yung mga hugasin ko na naman ngayon guys. Di pa ako tapos maglinis guys ha. Sobrang dumi ng bahay namin guys. Sobrang dumi ng bahay namin. First floor and second floor. Ayan. Ito yung mga ano namin. Ayan. O, diba? Ayan. O, kita nyo yan. Sobrang dumi ng bahay pa guys. Pati sa labas, sobrang dumi talaga. Dahil maraming bata kagabi. Ang kapatid ng amo ko at saka yung pamangkin niya is maraming anak. So, kaya kapag nagbibisita sila dito guys, pag kinabukasan, patay talaga ako sa trabaho guys. Kailangan ko talaga maglinis ng buong bahay. Ayan guys, may chocolate pa kami dito natira. Ayan. So, ayun lang guys for today's video guys. Dahil ako ay magsisimula na guys. 12 p.m. na dito sa Saudi guys. So, maglinis na ako. Tulog pa yung dalawang alaga ko. Dahil pagkagising nun, yung hindi ko alam. Tapos yung mga laruan nila sa room toy sa taas, sa second floor, binaba pa talaga dito sa first floor. Wala talaga, patay talaga ako ngayon. So, yun lang guys for today's video guys. Maglilinis na ako guys. Ingat kayo palagi. God bless. Love you all.